Aries, ang Aries ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapakita ng kanyang likas na maalaga at masikap, lalo na pagdating sa pamilya. Ikaw ay may natatanging malasakit sa iyong mga mahal sa buhay at tinitiyak mong maayos ang kabuhayan para sa kanilang kapakanan. Ang pasensya mo ngayon ay tila walang hanggan, kaya't masinsin mong aayusin ang mga bagay-bagay sa iyong tahanan. Kung may mga isyong kailangang talakayin, gagawin mo ito ng bukas ang isip, subalit mag-ingat ka dahil may posibilidad kang magduda, lalo na pagdating sa usapin ng pera. Magiging maingat ka sa bawat hakbang, mas pipiliin mong magplano muna bago umaksyon. Sa larangan ng pagmamahal, magpapaigting ang iyong lamang at malasakit, kaya't asahan ang mas matibay na ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay puno ng ambisyon at sipag. Likas sa iyo ang magkaroon ng pangarap, at handa kang magtrabaho ng walang pagod upang maabot ang tagumpay. Kapag ikaw ay nagsimula sa isang proyekto, tahimik at seryoso mong gagawin ito upang siguraduhing magbubunga ng pag-unlad. Ang tiyaga mo ay nagiging susi upang makaipon ka ng swerte at kasaganahan. Sa kabila ng iyong pagiging masipag, maluwag kang magbigay ng suporta at pagmamahal sa pamilya. Sa aspeto ng relasyon, magpapakita ka ng lamang at tiwala, kaya't walang puwang ang selos sa inyong pagsasama. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay mapanuri sa mga nakakasalamuha. Bawat usapan ay tinitimbang mong mabuti upang maiwasan ang mga suliranin at masigurong maayos ang takbo ng mga bagay-bagay. Ikaw ay magiging maingat din sa mga salitang bibitawan upang mapanatiling matahimik ang buong araw. Hindi ka basta-basta nagpapautang ng pera, at inuuna mo ang kasiyahan at kapakanan ng iyong pamilya. Sa loob ng tahanan, magiging maayos at malalim ang mga pag-uusap, na walang anumang biro o salita na makakasakit ng damdamin. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ang Cancer ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapakita ng pagiging maaasahan sa trabaho. Laging maaga kang pumapasok at maingat sa mga desisyong ginagawa upang maiwasan ang mga suliranin. Mahalaga sa iyo na mapasaya ang iyong pamilya, kaya't gagawin mo ang lahat upang maging maayos at masaya ang pamumuhay nila. Sa larangan ng pagmamahalan, puno ka ng tiwala at hindi mo binibigyan ng puwang ang selos. Patuloy kang magiging malambing sa iyong kapareha, na nagpapatatag ng inyong relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay puspos ng tiyaga at determinasyon upang maabot ang mga pangarap sa buhay. May disiplina ka sa trabaho at kapag nagsalita ka, tinitiyak mong magkakatotoo ito para sa ikabubuti ng pamilya. Ang malasakit mo sa kanilang kalusugan ay ipinapakita mo sa bawat hakbang na ginagawa mo. Bagamat may tapang ka, ginagamit mo ito ng may pag-iingat at ayon sa pangangailangan. Ang lamang mo sa pagmamahal ay hindi matatawaran, kaya't inaasahang mas titibay ang inyong ugnayan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay iiwas sa mga usapang mayabang o chismis. Mas pipiliin mo ang katahimikan at ang pagtuon sa mga gawain na makakapagpaunlad sa buhay. Hindi ka maakit sa mga suhulan o mga transaksyong may halong hindi maganda. Sa pamilya, ikaw ay maunawain sa mga pangangailangan ng mga mahal sa buhay, at malawak ang iyong pasensya sa pag-aayos ng anumang sigalot. Sa trabaho, tahimik kang magtatrabaho at mas gusto mo ang mag-isa upang magawa ng maayos ang mga tungkulin. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan sa araw na ito, ay kilala sa pagiging maalaga lalo na sa kalusugan ng pamilya. Walang oras si Libra para sa mga walang saysay na kwentuhan, lalo na kung abala sa mga gawain.
Siya ay may respeto sa sariling kakayahan at hindi komportable humingi ng pabor sa iba para lamang magkaroon ng benepisyo. Sa trabaho, siya ay tahimik ngunit disiplinado, hindi siya nagpapadaig sa anumang uri ng pagsuhol at laging iniingatan ang reputasyon upang maiwasan ang anumang uri ng problema. Sa tahanan, ang kanyang positibong enerhiya ay nakapagbibigay ng swerte, at masigla siyang nakikibahagi sa usapan upang mapanatili ang mabuting kapaligiran. Pagdating sa pera, ayaw niya ng anumang uri ng kalokohan o hindi patas na usapan, bagamat bukas palad sa pamilya, mas pinipili niyang maging maingat sa paggastos upang matiyak ang magandang kalagayan ng lahat. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio batay sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayon, ay may isang salita, kapag nangako, ito ay kanyang tutuparin sapagkat hindi siya nagpapahintulot na mapahiya. May dedikasyon si Scorpio na lumikha ng magandang kinabukasan para sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng sipag at katapatan. Ngayong araw, ang kanyang ugali ay pinapakita ang matapang ngunit sensitibong aspeto, na laging inuuna ang kaligayahan at kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa trabaho, siya ay kilala sa pagiging masunurin sa patakaran at maingat sa mga sinasabi upang maiwasan ang anumang alitan. Malambing at puno ng pagmamahal ang kanyang pakikitungo, lalo na sa kanyang karelasyon, kung saan ipinapakita niya ang tunay na pag-aaruga. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masipag at hindi madaling magpa-impluwensya sa opinyon ng iba, lalo na kung sa tingin niya'y hindi ito tama para sa kanya. Mas gusto niya ang tahimik at mapayapang araw na puno ng produktibong gawain. Lagi niyang pinapangarap ang masayang pamumuhay, partikular na sa pamilya. Matapat siya sa trabaho, inuuna ang mga dapat tapusin at laging nag-iisip para sa kapakanan ng pamilya, lalo na sa kalusugan. Sa usapang pera, mas pinipili niyang mag-ipon kaysa magpautang upang mapanatili ang seguridad ng kanilang kinabukasan. Malambing din siya sa kanyang pagmamahal, at laging nauuna ang pamilya sa kanyang mga plano. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Capricorn. Ang Capricorn batay sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan sa araw na ito, ay hindi madaling natitinag ng mga suhulan. Siya ay maingat sa mga hakbang na ginagawa, partikular na sa trabaho, at hindi basta nagtitiwala sa mga bagong nakikilala, lalo na kung tungkol sa pera. Matyaga siya sa bawat aspeto ng buhay, at may pangarap na laging nasa isip, ang mapaligaya ang kanyang pamilya. Kapag nagtatrabaho, mas gusto niyang tahimik at nag-iisa upang matapos ng maayos at mabilis ang mga gawain. Laging inuuna ni Capricorn ang ikasasaya ng kanyang isipan at katawan para masiglang makaharap sa mga hamon ng araw. May matalas na isipan sa trabaho, at ganoon din sa tahanan. Siya ay malambing sa mga mahal sa buhay, at may pagpapahalaga sa pagkakaroon ng magandang relasyon sa pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng kalikasan ngayon, ay laging inuuna ang trabaho upang masiguro ang magandang kalidad ng mga gawain. Mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa, dahil mas maingat siya at ayaw ng mga usapang mayabang o walang kabuluhan. Maaruga siya sa kanyang mga magulang at laging handang tumulong sa anumang paraan. Kapag nangako, inaasahan na ito'y kanyang tutuparin, may matalas na pag-iisip at mapanuring mata, kaya hindi siya basta nagpapabeya sa mga desisyon, lalo na sa trabaho, sa pamilya. Masaya ang mga usapan, at sinisigurado niya na walang bagay na makakasira sa kanilang samahan. Pagdating sa pera, may kaluwagan siyang magpalabas para sa mga mahal sa buhay, lalo na kung ito'y makakapagbigay ng kasiyahan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may tahimik na disposisyon at mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa. Hindi niya gusto ang mga usapang may kabastusan o kaleswan, kaya't iniiwasan ang mga ganoong tao. Masipag siya sa kanyang mga ginagawa at laging hinahangad ang pag-asenso sa buhay.
Madisiplina at maingat siya sa bawat hakbang upang masiguro ang matiwasay na pamumuhay. Wala sa kanyang isipan ang pagseselos dahil tiwala siya sa kanyang minamahal. Hindi rin siya natitinag ng anumang uri ng suhol, sapagkat ayaw niyang magdala ng masamang karma sa kanyang buhay. Masikap at maingat siya sa mga kilos at sinasabi. Laging iniisip ang mas maayos at positibong direksyon sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.